Ogie Diaz, ito ang panibagong rebelasyon patungkol sa KimPau. Hindi pa natatapos ang twenty twenty-four, may habol pa. Hindi lang gym ang itinatayo, kundi isang resort sa Cebu. Grabe naman ang lovebirds. Ang mga pera na pumapasok sa kanila ay dinadaan sa negosyo. Ganitong mindset ang kahanga-hanga. Hindi sila masyadong maluho sa mga ibang bagay. Ang pinagtutuunan ng pansin ay yung mapapakinabangan nila in the future. Hindi na rin sila bata para unahin ang mga material na bagay. At meron na ang anak si Paulo Avelino at sinusuportahan din. Swak talaga ang KimPau, lalo na itong si Kim Chiu na napakahilig sa mga negosyo. Kultura na rin nila bilang Chinese na magaling sa negosyo at masipag para mas gumanda pa ang buhay. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, grabe kayo talaga, KimPau. Saludo kami sa kasipagan ninyo. Bibihira lang ang mga ganyang mindset. At mas pinakabet ko ang lifestyle nila. Mas haba ang kanilang buhay. At maganda ang kalusugan. Malalayo sa sakit ang palagiang pag-exercise. Ayon pa sa isang komento, napakayaman, tapos lalo pang nagpapayaman. Baka sa susunod na balita, sila na ang pinakamayaman na artista dito sa Pilipinas. Anong say ninyo sa panibagong update na ito?